Mga ka-update, lulutuin na naman natin ngayon yung kinuha namin kahapon. Bali ito, inano namin. Dito, uh, nilagay na namin agad sa dagat. Binabad sa dagat para hindi siya mabuhangin. Kasi nga pag hindi nailagay sa dagat, uh, nagiging mabuhangin siya, mabuhangin. So ngayon, lulutuin na natin ito. Tara. So yan, hugasan natin ulit. Ito, tabang na ito. So hugasan natin, dalawang beses lang. So, pangalawang hugas, tuloy na natin sa kaldero. Medyo marami-rami ito kasi bibigyan namin si sila nanay. So ito naman ilalagay natin ngayon mga ka-update. Uh, bawang at saka kamatis. Nakaraan kamyas, ngayon kamatis. Okay na. Okay na. So ilagay natin yung bawang. Tapos kamatis. Mas masarap daw maraming kamatis, kaya dinamihan namin yung kamatis. Tapos, lagyan natin ng tubig. Lagyan din ng asin. Yan, okay na. Lagyan na natin konting asin. Sa inyo na yan mga ka-update kung lalagay kayo ng bitchin. Okay. Yan, salang na natin. Hintayin lang naman natin kumulo. Okay. Tapos yan mga ka-update.
Guys.
Haluan natin ng malunggay. Yan, hinihimay ni Ane.
Stop. Maraming.
One eternity later.
So, nagkulo na. Tignan natin, tikman natin yung kanyang sabaw. Kung tama lang yung alat. Okay na.
Nice.
Tapos, lalagyan lang natin ng, lagyan natin malunggay. Hintayin lang natin kumulo. Uh, para ma, pag luto na yung malunggay, hahanguin na natin.
A few moments later.
So, hanguin na natin. Okay. Wow. Masabor. Yan, sandukin na natin. Ah, sarap.
Sal. Okay, tama na yan. Ayan. Okay. Ito naman yung ulam natin ngayon. Yan, kay Kai. So, yung gastos natin dyan. <laughs> May konting ano, Ajinomoto, tapos bawang, tapos uh, kamatis. Oo nga pala, mahigit. Sabihin natin limang piso, pati na yung kamatis. Ayan. Tapos, ito, binigay lang ni nanay. Kasi nagbigay kami doon ng ulam, tapos may binigay siya ngayon. Tapos ito, bigay lang din talong. Huh? Bigay lang din po yan. <laughs> Yung pinuntahan namin kanina. Tapos, uh, kalamansi. Bigay lang <laughs> din yung kalamansi. Okay, so yung kanin natin. Siguro estimate natin yung pagkain natin ngayon ay halaga siya ng, sabihin na natin, sixty pesos. Okay? Kaya tayo mga ka-update. Uh, tapos na rin mag-pray. Kaya kain na tayo. So, sarap nito. Sarap. As in. Masarap na masarap. So, hindi kasi ito mahirap mga ka-update. Kasi, ayan o. Wala kang susungkitin. Wala kang sabi na pahirapan. Kasi, ayan o. Buka na agad. Ayan.
Dali lang.
Buka na agad siya. Kukunin mo na lang ganun. Hmm, sarap. Ayan. Nakabuka na agad sila lahat. Ano. Kaya, walang kahirap-hirap. Uh, walang kahirap-hirap. Ang sarap kainin at madali siyang kainin. Okay? So, thank you very much po sa panonood at suporta. Kain na tayo. Maraming salamat po. To God be the glory and God bless.